Kabanata 21, biglang bumalik sa kanyang ulirat si Don. Ngumiti siya at sinubukang bumawi. Wala yon, niyaya ako ng Vice-President kung pwede kaming uminom. Wala akong oras ngayon, kaya, sabi ko magkita kami bukas. Nagulat ang lahat sa pamilya Zimmer nang marinig ang tungkol dito, ang Vice-President ng York Enterprise, niyaya si Don, na uminom sila. Bukod dito, tumanggi si Don at nagsabing bukas na lang daw, tunay ngang mayroon siyang katayuan sa buhay. Ang bawat isa sa pamilyang Zimmer ay hindi mapigil ang lumapit at magtipon sa paligid ni Don para pasayahin siya. Sa oras na iyon, may sigaw ng isang preno ng mamahaling sasakyan mula sa gate ng villa ang pumarada. Maraming itim na Bentley ang kasunod na pumarada sa harap ng gate ng villa. Pagkatapos, ang mga pinto ng kotse ay sabay-sabay na nagbukasan, ilang kalalakihan ang lumabas mula sa mga kotse na may dalang mga watermelon knife at baseball bat, isang nakakatakot na tao, na nakaputing shirt ang naglalakad sa gitna ng mga maskuladong mga lalaki, siya si Tyson Woods, samantala, may hawak siyang sigarilyong hindi nakasindi sa kanyang mga labi, sa halip, interesado niyang tiningnan ang villa na nasa harapan niya. Kuya Tyson. Tumakbo si Don at yumuko kay Tyson, namumuno sa grupo ng mga kalalakihan, tinulungan din niyang sindihan ang sigarilyo nito. Tumango si Tyson, pagkatapos ay sinabi niya habang naglalakad, sino ang nagbuli sa aking kaibigan Don? Ang lokong ito, Kuya Tyson, pabagsakin mo siya. Iwan natin siyang naghihikahos. Sigaw ni Don. Sa sandaling ito, ang buong pamilyang Zimmer ay nagulat din, halos lahat ay tumayo, at ang kanilang mga mata ay puno ng paghanga nang tumingin sila kay Don. Tyson Woods. Nag-imbita si Don dito ng isang tao na mataas ang katayuan sa. Hindi siya nagmamayabang. Si Tyson Woods ay kilalang kilala sa mga lansangan ng Niamhi. Sinabing kilala siya sa paggamit ng dalawang watermelon knife sa pagpatay, ang taong katulad niya ay hindi basta-basta maiimbitahan ng kung sino man. Bagaman ang pamilyang Zimmer ay isang second-class family, meron silang ilang bodyguard at gwardya sa kanilang bahay, gayunpaman, wala ito kumpara sa isang taong katulad ni Tyson Woods. Kilala si Tyson Woods sa pagiging walang awa, pinaniniwalaan na kahit ang mga first-class family ay nirerespeto siya. Si Harvey, ang living son-in-law ay lagot ngayong gabi, kahit na may kunti siyang alam sa Tai Chi, ano ang magagawa nito sa harap ni Tyson? Katawa-tawa naman. Harvey, bilis magtago ka. Dalian mo na, ayaw kong makitang sinasaktan ka ng gagong Tyson na yan. Hindi alam ni Mandy kung anong pumasok sa isip niya, balisa kasi siyang napatayo at walang alinlangan na sinabi iyon sa asawang si Harvey, natatakot siya para sa mahal niyang asawa.
Kabanata 22. Gulat na napatingin si Harvey kay Mandy. Pakiramdam ni Harvey na sa simula pa lang ay pinabayaan na siya ng kanyang asawa at walang pakialam sa kanya, kung kaya, hindi niya sukat akalain na mag-aalala ito sa kanyang kaligtasan. Nanlambot ang kanyang puso sa pag-iisip nito, ngunit, hindi alintana ni Mandy ang pagbabago sa damdamin sa isip ni Harvey, puno ng kaba ang isip niya sa mga sandaling iyon. Sino ba ito? Siya si Tyson Woods, ang kilalang Kuya Tyson. Bagaman hindi pa niya ito nakita ng personal, marami siyang naririnig tungkol sa kanya. Si Tyson Woods ay sinasabing isang gangster ilang taon na ang nakakaraan, ngunit pagkatapos na kunin siya ng isang tao, siya ay sinanay at binigyan ng bagong bihis. Sa hindi inaasahan, dugot pawis ang ipinuhunan niya hanggang sa gumawa siya ng pangalan para sa sarili niya sa Niamhi. Kahit si Tyson ay nasa pagnenegosyo at nagawang pigilin ang sarili niya sa nagdaang 2 taon, kinatatakutan pa rin siya, maging ang mga pulis at triad ay nerespeto siya. Si Harvey ang manugang na live-in ay mayayari kung maglakas loob siyang sapakin si Don sa harap ng gayong tao. Bilisan mo at umalis ka na. Si Mandy ay balisa, tumayo siya at hihilahin sana si Harvey, ngunit hawak-hawak ni Cynthia si Harvey sa kabilang dako. Hindi umiimik si Cynthia, ano kaya ang iniisip niya ngayon? Wala na ba siya sa tamang pag-iisip? Hindi ba kinamumuhian niya ang manugang na ito na walang kwenta? Bakit siya pa ang tumutulong sa kanya ngayon? Hindi lamang si Cynthia, pero ang iba pang mga miyembro ng pamilya Zimmer ay pinigilan rin si Mandy. Na-offend ni Harvey ang magiging manugang ng pamilya Zimmer Don Xander ngayong gabi. Bukod dito, ang sumusuporta kay Don ang dakilang Tyson ay narito. Kung sino mang kakampihan si Harvey ngayong gabi ay baka ma-offend din si Tyson. Sa katunayan, ang mga taong ito ay sabik na makitang patay si Harvey kahit na hindi nila iniisip, hindi nila siya papanigan. Si Zack, na nagulat din sa sandaling ito, ay nagsalita, "Mandy, anong iniisip mo? Bakit ka nag-aalala tungkol sa basurang iyan? Mabuti nga, wala siyang kinalaman sa pamilya Zimmer ngayon, kung hindi man, tayo ang pamilya Zimmer ay masasangkot sa malaking kaguluhan ngayong gabi." Ang lakas ng loob ng Hudas na ito na galitin si Ginoong Xander, kahit na siya ay bugbugin hanggang siya ay mamatay, nararapat lang sa kanya yon. Tama, tama, maraming miyembro ng pamilyang Zimmer ang nasa paligid ang tumango at sumang-ayon sa kanya. Sa una, wala ito, gayunpaman, ang walang kwentang taong si Harvey ay dinala ngayon si Tyson Woods dito dahil lamang sa isang maliit na bagay. Paano ito matatapos mamaya? Hindi ba niya naiintindihan? Magiging okay ang lahat sana kung hinayaan lang niya si Don na bugbugin siya, isa siyang tanga at walang kwenta.
Sa oras na ito, dahan-daang dumating si Tyson Woods habang nasa likod niya ang mga kamay niya. Bumuga siya ng usok na pabilog habang naglalakad at sinabing, "Don, huwag kang mag-alala. Tinulungan mo akong kumita, ako ay isang taong marunong tumano ng utang na loob dahil may isang taong malakas ang apog na hamanin ka, ako mismo ang sisira sa kanya ngayon." Tuwang-tuwa si Don. Pagkatapos ay mayabang siyang lumakad palapit kay Harvey, palagi niyang pinupuri si Tyson, hindi niya inaasahan na tutulungan siya ni Tyson ngayon, sinabing maraming pamilya ang nagnanais na anyayahan si Tyson na kumain, lahat sila ay tinanggihan. Sa suporta ni Tyson, ang kanyang marriage proposal ngayong gabi ay sigurado na. Kabanata 23. Paminsan-minsan ding nakasama ni Don si Tyson. Minsan, pumunta si Don sa Platinum, nakabunggo siya ng isang magandang babae nang hindi sinasadya at muntik nang mapatay. Nagkataong dumaan si Tyson at ayaw niyang may gumawa ng gulo sa store, kung kaya, tinulungan niya si Don na malutas ang problema. Mula noon, alam ni Don na hindi sapat kung mayaman lang siya, kailangan nila ng mga kaibigan. Sa makatuwid, pinag-isipan niya ang pakikipagkaibigan niya kay Tyson at inalok pa siyang tulungan siyang ayusin ang kanyang finances. Tinulungan niya si Tyson na kumita ng pera sa nakaraang 2 taon, at ito rin ang dahilan kung bakit siya naglakas loob na tawagan si Tyson ngayong gabi. Gayunpaman, ang investment ay hindi garantisado, may ilang beses kung saan nawala ng pera si Tyson, at napangisi si Don upang tulungan siya. Alam niyang kapag mawala ng pera si Tyson, papatayin siya ni Tyson hanggang sa matae siya sa kanyang pantalon. Pero, sa totoo lang, dahil sinuportahan ni Tyson si Don, ang kanyang reputasyon sa mga nakababatang henerasyon sa Niamhi ay tumaas din. Kahit na ang mga tagapagmana mula sa mga first-class family ay hindi naglakas loob na galitin siya, kaya mapusok siya sa nakaraang 2 taon. Samantala, 10 metro ang layo ni Tyson kay Harvey habang may hawak na sigarilyo sa pagitan ng kanyang mga labi. Gayunpaman, ang mga ilaw sa bulwagan ay medyo madilim, at kaakibat ng usok sa harap niya, hindi niya makikilala si Harvey. Sa sandaling ito, kumuha siya ng isang watermelon knife at kinaladkad ito sa lupa, at naglakad palapit kay Harvey. Takbo, mahal, tumakbo ka. Balisang balisa si Mandy na nakalimutan pa niyang tawagin si Harvey sa kanyang pangalan, gayunpaman. Napapaligiran siya ng maraming tao, kung kaya, hindi siya makasingit. Pakiramdam ni Mandy sa sandaling ito ay para bang pinapanood niyang kunin ng iba ang kanyang laruan, kahit na hindi niya ito gustong-gusto. Kalaunan ay iniisip niyang wala siyang kahit anong pakialam kay Harvey, at kung maghihiwalay sila, tatanggapin niya ito ng maaga, para palayain siya nito.
Gayunpaman, may pagmamalasakit pa rin siya kay Harvey sa ngayon. Sa kasamaang palad, nakita niya si Tyson na dinura ang sigarilyong nasa bibig niya at hinawakan ng mataas ang kutsilyo bago pa niya matapos ang iniisip niya. Nang mahulog ang sigarilyo sa lupa at nawala ang usok, nakita na ni Tyson sa wakas ang taong nasa tapat niya. Si Tyson ay gulat na gulat at nanlumo ang kanyang mukha, pinagpawisan ito ng malamig. Bakit nandito ang aking young master? Hinayupak na inutil na Don na ito, baliw ba ito at gusto pa akong ipahamak? Walang hiya ka, papatayin kita Don, bulong nito sa sarili na parang estatwa na di pa rin kumikilos sa pagkakatayo si Tyson Woods. Kabanata 24. Ngumiti si Harvey at di nagsalita, gayunpaman, si Tyson, na nasa tapat niya, ay nanginginig sa sandaling ito. Ang gangster na karaniwang pumapatay ng mga tao ng walang awa ay nanlamig at halos maihi na sa kanyang pantalon sa puntong ito, lalo na nang nagkatinginan sila ni Harvey, pumatak ang mga malamig na pawis niya at hindi makapagsalita sa mahabang oras. Si Don, na nasa likuran ni Tyson, ay medyo balisa nang makita niyang hindi na siya gumalaw. Sinabi niya pagkatapos, "Kuya Tyson, huwag kang mag-alala, isa lamang siyang walang silbi na bastardo at isang manugang na live-in, pabagsakin mo siya. At putulin ang kanyang mga kamay." Patuloy na umangal si Don sa sandaling ito, ang kanyang mga mata ay mamula-mula, at hindi siya makapaghintay na makita si Harvey na mamatay sa lugar na yon. Siya ang taong gusto mong mawala. Si Tyson ay nagsalita rin sa wakas, lumingon siya kay Don habang may mapait na tingin sa kanya, halos maiyak na si Tyson. Don, sabihin mong maling tao ito, kung hindi. Oo, siya yun. Kuya Tyson, tapusin mo siya. Tinuro ni Don si Harvey at sumigaw. Ang pamilyang Zimmer naman, ay pinapanood nila ang mga eksenang nasa harap nila ng may konting tuwa sa kanilang mga mukha. Alam nilang lahat na ang duwag na ito ay mamatay ngayon, pero gusto nilang makita kung papaano siya unti-unting mamamatay sa kamay ni Tyson Woods, gayunpaman. Nakasimangot si Senior Zimmer at sinabing, turuan niyo lang siya ng leksyon at golping de gulat, huwag mo siyang patayin. Huwag siyang patayin. Umisi si Don, sinira ni Harvey ang kanyang reputasyon sa harap ng maraming tao. Kahit na hindi niya ginawa ito, gusto pa rin niya siyang makitang patay dahil ito ang tanging paraan para makabangon siya kasama ng pamilya Zimmer. Ito rin ay isang mahalagang lugar para bumawi siya. Bukod dito, kailangan niyang takutin ang mga tao sa pamilya Zimmer, para kahit na alam nilang nalugi siya, walang mangangahas na akusahan siya ng anuman. Pwede niya ring gamitin ang yaman ng pamilya Zimmer at ibalik ang kanyang sarili sa tuktok. Halos matawa si Don nang maisip niya ito, kaunti na lang, kaliwa't kanang benepisyo ang makakamkam niya at babalik siya sa tuktok basta mapatay niya si Harvey. Dahil nagsalita si Senior Zimmer, Kuya Tyson, hindi natin siya papatayin.
Ngumisi si Don habang nagsasalita, bilang pinahiwatig kay Tyson na patayin na lang si Harvey. Sa oras na ito, hindi narinig ni Tyson ang sinasabi ni Don, lumingon siya. Ang ngiti sa kanyang mukha ay napakapangit na mas masahol pa kaysa sa pag-iyak. Gago! Buwesit kang hinayupak ka, gusto mo bang pati ako ay mamatay? Sigaw ni Tyson Woods kay Don, na nagulat at nabigla sa sinabi ni Tyson sa kanya. Ang lakas ng loob niyang galitin si Sir. Gusto niya bang mamatay? Lalong pumatak ang mga malamig na pawis ni Tyson, hindi siya naglakas loob na kausapin si Harvey mula nang manahimik ito sa mahabang panahon. Habang si Don ay naiinip na sa sandaling iyon, walang kabog-abog ay bigla itong kumilos para sugurin si Harvey, gusto niyang siya na lang ang sumuntok at bumugbog kay Harvey. Nang akmang sumugod na si Don kay Harvey, hinawakan ni Tyson ang kanyang buhok bago pa siya makalapit kay Harvey, at bilang ganti sinakal ni Tyson Woods si Don at pinagsasampal ito sa mukha. Kabanata 25, Sampal, Sampal, Sampal. Tatlong sunod-sunod na sampal ang natikman ni Don, kaya namaga ang kanyang mukha at tila nagmukha siyang ulo ng baboy bigla. Hindi nakaimik si Don, Kuya Tyson. Ang sabi ko ay sapakin ang basurang iyan, bakit, ako? Lahat ng naroon, maging si Don, ay nagulat, ano ang nangyayari? Hindi ba turing ni Tyson kay Don ay parang dakilang kapatid? Paanong mabilis siyang napikon kay Don? Gusto mo bang mamatay? Pati ako dinadamay mo, kailangan kitang iligpit. At sinipa ni Tyson si Don hanggang sa lumipad siya ng ilang metro ang layo, masamang sabi niya, sige, tamaan niyo siya ng malakas. Ang mga tauhan niya kalaunan ay medyo nataranta, ngunit ngayon ay kumilos na, ngayon na nagsalita na ang boss nila, bakit sila nanunod lang? Sipain siya. Ilang dosenang tao ang lumapit kay Don para sipain siya. Bakit? Kuya Tyson, bakit mo sila inutusang sipain ako? Sumigaw si Don at bumulong, hindi ito ang gusto kong mangyari. Ang lahat ng mga miyembro ng pamilya Zimmer ay nagkatinginan sa isa't isa, hindi bubugbugin si Don dito hanggang sa mamatay siya, di ba? Hindi na nakatiis si Senior Zimmer, umubo siya at sinabi, Brother Tyson, pakiusap. Papatayin ko ang sinumang magsasalita ng kalokohan ngayon. Masamang tiningnan ni Tyson si Senior Zimmer, lumakad siya palapit kay Don para tapakan at durugin ang mukha niya. Ang lahat ay takot, sa sandaling ito, mukhang may mamatay ngayong gabing ito. Sir Harvey. Lumapit si Tyson kay Harvey na waribay may takot, nilunok niya ang mga salitang sinabi niya. Huwag kang mag-alala, ang taong ito na nagtangkang guluhin ka, tatapusin ko siya ngayong gabi. Tumutulo ang mga malamig na pawis ni Tyson habang sinasabi ito. Hindi siya nagpakita ng paggalang kay Harvey nang magkita sila kahapon, pagkatapos ay ito, nais uling sakalin ni Tyson si Don hanggang sa lagutan siya ng hininga. Ano ang nangyayari? Ang lahat ay natulala sa inaasal ni Tyson.